Hello guys, magandang araw. May gagawin naman tayo ngayon. Washing machine. Ito yung washing machine mga guys. Sira yung timer niya. Yan. Tapos papalitan pa natin. Ito yung bago na ipapalit natin. Yan. Tapos yung gear na naman sa baba, papalitan din. Yan. Kasi pag pinaandar mo to, maingay na. Tapos parang ayaw na umikot. Yan na yung gear niya sa baba. Ito yung gear na ipapalit natin, yung bago na gear. Yan, gearbox. Ito yung timer. Bali, babaklasin natin ito guys. Lahat ng tornilyo dito sa baba bago natin matanggal yung gear na yon, yung papalitan natin dun sa baba. Babaklasin natin mga guys yung tornilyo niya. Pag nagpalit kayo ng gearbox, kailangan baklasin nyo to. Yung mga tornilyo. Panoorin yung video na to guys para may matutunan naman kayo kung paano magawa. Pero mga guys, natanggal ko na. Bali, may tornilyo yan dito sa baba. Eh, tatanggalin natin to. Ito na guys, natanggal ko na yung gear niya. Bali, bibilangin na natin kung ilang pin to. 1, 2, 3, 4. Bilangin muna natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bali ito mga guys, nasa 10 yung ngipin na to, 10T. Yung gagawin nito natin mga guys, yung ngipin nito, dahil 11 ito, ito 10. Yung ngipin nito, ililipat natin dito sa bago. Kasi hindi magkatugma, yun lang ang gagawin natin. Diskarte lang. Para magkatugma dun sa ano niya, ilisin niya. Mayroon tayo mga guys na kuha doon nakatambak na okay pa naman. 10T ito, yan 11. Ito na lang kasi matatanggal, magtatanggal pa tayo nito. Ito na lang ikakabit natin mga guys. So ito na guys, natanggal na natin. Dapat mayroon kayo nito mga guys, yung pagtanggal ng clip. Yung ginagamit ko pagtanggal ng clip mga guys. So yun lang mga guys, pag hindi magkatugma yung pin ng washing machine nyo, nilipat nyo lang yung original doon sa bago. Katulad nito, 10. 11T yung bago. Tapos yung luma niya, 10T. Bali ililipat nyo lang dyan mga guys. Kasi yung pinaka-rubber nito, ganun, ibalik mo yun lang ang pinaka-rubber kasi bago yan eh. Bago pa rin yan. Bali yung ano niya lang, yung gear niya lang nito, ito lang yung luma, pero bago pa rin yan kasi bakal naman yan eh. Hindi naman basta pa masisirang ganyan eh. Tapos lagyan nyo ng grasa bago yung ikabit. So ito na mga paps, ikakabit na natin. Ganito lang mga paps, magkabit ng gearbox, gayahin nyo na lang. Tapos ikakabit naman natin to yung timer na bago. So guys, tapos na tayo magkabit ng gearbox. Ayan. Napalitan na natin ng bago. Ito yung luma. <clears throat> Tapos paano naman magkabit ng <clears throat> timer? Ito guys, Yung timer. Ito yung wire papunta doon sa taas. Itong tatlo na to. Ito yung puti. Ito yung puti. Ito yung dito mo yan ilalagay sa brown. Yan. Sa brown ng bago na to. Tapos ito naman yung pula at saka red, red at saka blue. Tapos ito yung red at saka yellow. Kahit saan mo lang yan guys ilagay, pwede yan. Kasi ano yan eh. Kabilaan yan, kahit saan mo yan ilalagay, kahit magkamali ka dyan, pwede naman. Ano yan eh, yun ang nagpapaikot na iikot sa kaliwa, iikot sa kanan. Ito yan mga guys, dito yan sa timer. Basta ito yung live. Tapos papunta yan dito sa gearbox na left and right ang pag-ikot. So yun lang guys, kadali magkabit ng timer na bago. Kakabit na natin mga guys, tapos ititesting natin. Kahit saan mo lang ilagay yan guys. Kahit yung blue, kahit sa pula mo ilagay. Yung yellow, kahit sa pula mo ilagay. Yan. Wala naman polarity ito mga guys pag nagkabit ka ng timer. Importante yung ikot ng pagkabit mo ng timer, kaliwa at kanan yung ikot ng motor sa dito sa ano niya, pinaka nag-ikot yung ilisin niya. Kakabit na natin guys yung ilisin niya para matesting na natin. Ang dumi-dumi pa nito mga guys, yung dinala ng customer. Ang dumi-dumi. Linisan pa natin yan mamaya. So ito mga guys, i-testing na natin. Paikutin muna natin yung timer bago natin i-testing. Yan. Saksak natin mga guys kung gagana na ba yung washing machine natin na ginawa. Naka-on na yan guys yung timer ng washing machine. Saksak natin. Ayun.
Ayun mga guys, okay na siya. Umikot na. Saksak natin ulit mga guys. Yan, okay na. Kasi may customer na dumating. Yan. Dapat kanan, left and right yung ikot niyan. Hindi pwede na left lang or right. Yan, kabilaan yung ikot. Tapos yung timer ikakabit na natin sa lalagyan talaga. Ito, ano lang naman, hindi ko na papakita kung paano magkabit dyan. Universal to na ano eh, timer ng washing machine. Kahit anong washing machine basta kagaya nito, pwede mo kabitan. So yan lang guys, maraming salamat sa panonood nyo.